Nais ko pong malaman nyo mga ka-More Than Treasures na ang silver po sa panahon ngayon ay hindi po lamang kulay puti, sapagkat ngayon ay may mga alahas na silver na tatlo na po ang kulay. Andyan po yung isang, ang kulay ay kulay puting-puti na parang white gold, at naandyan na din po yung kulay dilaw na katulad na katulad po ng gold. At siyempre yung kanyang original na kulay, ito po yung kulay abo at kulay gray. At iyan po ang ating pag-aaralan sa video natin ito. Magandang panahon ulit sa inyo mga ka-More Than Treasures, sa lahat po na sumusuporta dito sa aking YouTube channel. Sa video po natin ito ay tatalakayin natin yung tungkol po sa silver. Alam niyo po ba na ang silver ay may tatlo din po itong kulay? Ngunit bago po yon, ay kung bago ka pa lamang sa aking channel, pwede pong pakipindot niyo po ang subscribe, pakihit niyo din po ang notification bell, lagay niyo po ay all para po update kayo lagi sa mga bago kong videos. At kung magugustuhan mo, pakilike na din po at pakishare. Kung may mga katanungan, comment lamang po kayo sa baba. Sasagutin ko po kayo ng naayon lamang sa aking kakayahan. Uulitin ko po sa inyo, ang aking mga itinuturo ay ayon din po sa aking sariling karanasan bilang isa pong alahero. So, ang pag-aaralan po natin ay tungkol sa silver. Pamilyar po kasi tayo sa silver na kulay white lang. Kahit po ako ay alahero, noong mga unang taon ko po na pamimili ng alahas, lagi lamang po talagang ang alam ko, silver is kulay white. Kasi ang original pong kulay ng silver ay kulay abo, kulay gray. Yan po ang original. Tapos lumabas po yung, yung mga silver na puting-puti na po. Yung kulay white gold. Ginaya na po nila sa kulay ng white gold. Kasi iba po yung kulay ng silver, iba din po yung kulay ng white gold. Yung pangatlo, may bagong labas din po silang mga silver. Ito po yung kulay gold na. Kaya kapag hindi ka po marunong tumingin ng tatak ng silver, ay mapagkakamalan mo itong gold. Bakit? Dahil ang talagang hitsura at kulay po niya ay katulad na katulad ng kulay ng ginto. Kung ano po yung kulay ng mga gold na alahas, siya din pong kulay ng mga bagong labas ngayon na dilaw na silver. Ngunit kung marunong ka po sa tatak ng silver, hindi ka po mapipeke. Tignan niyo po example. Ito po. Yan. Sing-sing. May tatak po yan. Nakalagay S nine two five. Pero kulay dilaw. Pag sinabi po kasi ng S nine two five, yun pa ay silver nine two five. Ito pa po yung isa.
Ito din po yung may bato. Pero tandaan niyo po mga ka-More Than Treasures ko, kapag kayo po ay nakakita ng bato na nakasetting sa isang silver, wag na po kayong umasa na tunay na diamond yan. Wag niyo na pong dalahin pa sa kung kaninong alahero, paasay mo po kung tunay na bato, eh, alam mo namang silver ang kinakabitan. Kapag po may tatak na S nine two five, kapag po may tatak na S nine two five, wag na po kayong umasa na yan ay may batong diamond na original. Automatic po, peke po ang nakalagay dyan na bato. Kasi ang mga diamond ay nilalagay lamang sa mga mamahaling bagay tulad po ng gold, tapos po ay platinum, yan, palladium. Diyan po yan nilalagay. Wala pong nakalagay na diamond sa silver. Bakit ko po nasabi? Kasi sa tagal ko din po pamimili, marami na po sa akin nagdadala ng alahas, may bato yung silver. Binebenta kasi tunay daw po yung diamond sa bato. Ilang beses na po. Ulitin ko po sa inyo, walang original na diamond kapag sa silver po nakakabit para hindi na po kayo maabala. Ito pa po example. Kwintas po yan na silver pero kulay yellow. Ito pa po, oh, kulay yellow pero silver. Ngayon, dapat po talaga marunong ka po sa alahas kasi kung aasahan mo lamang is magnet, tignan nyo po naman sa ganda nito. Itong singsing na to. Pag yan ang na-encounter mo, tapos mamagnetin mo, hindi po didikit sa magnet yan. Ano po? Kailanman, hindi po yan didikit sa magnet. Tapos hindi ka pa marunong tumingin ng tatak. Eh, mapagkakamalan mong gold. Pero kung marunong kang tumingin, pag nakalagay po kasi sa S, S nine two five, automatic po yun is silver. O kaya ay Italy nine two five, yan po ay tatak ng silver. O kaya ay sterling. Pag sinabi pong sterling, automatic po, napakaganda pong silver niyan. Yan po mga tatak ng silver. So kahit siya ay gawing kulay dilaw, kapag alam mo po ang tatak ng silver, hindi ka po mapepeke. Sapagkat marunong ka pong tumingin ng tatak. Tignan niyo po itong isa. Ito po matindi oh, kwintas. Ang katulad na katulad po niyan sa ginto ay eighteen K. Ganyan na ganyan po ang eighteen K na white gold kapag ka luma na. Tandaan niyo po ang white gold, gaya ng tinuro ko nung una, is puting-puti po yan pagbago. Mas maputi pa po sa stainless. Pero habang tumatagal, siyempre po yan ay ginagamit palagi, yan na po ang lumalabas. Lumalabas po talaga ang kanyang pagkadilaw. Pero ganyan po siya kaputla. Kung ikukumpara mo naman sa yellow gold, talaga pong ginto-ginto ang itsura yan, oh. Pero tignan niyo po yung tatak.
nine two five. Ibig sabihin po niyan ay silver lamang po yan. Ngunit paalala ko po sa inyo, kung marami pong peking alahas sa gold, marami din pong peking alahas sa silver. Marami pong alahas na tanso, kwintas ginawang tanso, ginawang kwintas, tanso ginawang singsing, o bakal ginawang singsing, ginawang kwintas, tapos tinatakan po ng Italy nine two five, tapos itutubog po yun sa silver. Di silver na silver nga naman. Kailangan po marunong din po kayong gumamit ng asido at bato. Pero kami pong alahero, kahit po yan itatakan mo ng nine two five, silver, tapos itubog mo po sa silver, alam po namin yan kung peke yan. Kasi sa tatak, iba po yung tatak ng original na silver kaysa po sa tatak ng mga local. Hindi po kayang gayahin ng, ng local na tatak ang mga tatak ng original sa alahas. May mga sekreto po yan. Ngayon, kung hindi ka pa talaga eksperto sa pagtingin ng tatak, ang dapat nyo pong mai-produce ay yung asido at yung bato. Kasi ang silver, pag kinuskos mo sa bato, dapat po ay kulay puti. Pero pag ang silver ay kinuskos mo sa bato at kulay dilaw, hindi po yun silver. So inuulit ko po sa inyo ha, ang silver po ay may tatlong kulay. Isang kulay gray, parang abo. Yun po ang original na kulay, kulay gray, parang abo. Sumunod po ay kulay white gold na po yan, kasi tinutubog po sa white gold. At ang kasunod po ay yellow gold. So maraming maraming pong salamat at kita po tayo muli sa mga susunod kong videos. Marami pa po tayong i-upload. God bless po.